What's up mga kabakal? Welcome sa YouTube channel ko mga kabakal. Subscribe lang po sa channel ko. Naiwan ko man to, sasakyan ko dito ah.
Oh, ibakit mo nga dito, ipasok mo na. Wala pa namang aircon. Kasi, unbalance eh. Kailangan nakasecure tayo. Truck nga, kaya.
Yeah. Ay, kukunin. Kukunin na natin yung kalakal ni nanay na tumawag siya. Ate! Meron daw siyang ibebenta na rice dispenser. Salubong natin kanina sa may hardware. Ay, doon. Nandun pala si nanay. Ay.
Oo.
<laughs> Hanay.
Ano mo? So,
Ah, speaker.
dalawa.
Sige, nay.
Ha? Ano yan?
Ay, hiwalay na pala ito, nay. Walang pakikinabangan dito.
Oh.
Di ka talaga.
Wala na?
Ah, ilan ba ito, nay?
Ha?
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Tapos yung rice dispenser.
Ha?
Rice dispenser pa.
Oo.
Wala na, hiwalay na talaga. Boing, boing. Natanggal na. Agoy. Agoy. Kahiwa-hiwa.
Ha?
Asan?
Hmm.
Babawas na akong kalakal. Ito, ito, ito.
<laughs> Ano ba yan? Eh, kahoy yan ay.
Sige na to, ano.
Nabibili yan, kaso lang.
Ito, may bakal.
Kaya nga, ilan yung bakal niya, Nay.
Ha?
twenty lang kuha ko niyan.
singkwenta na. Marami din bakal, oh.
Sige, sige, Nay.
Ha?
Sige.
Kahit parang singkwenta.
Oo.
Magtatanggal ako ng ano eh, para lumulag.
Abubot?
Lumulag-lulag.
<laughs> Speaker ko. Ah! <coughs> Na ano? Hiwalay na.
Ito, rest dispenser.
Alright, dispenser.
singkwenta din.
Ay, hindi, Nay.
Ha?
Yero lang kasi yan.
Yan?
<laughs>
Oo, meron pa. Sugar, kiyat, kiyat. Magkano yung speaker?
Ngayon, kuha ko lang nun, twenty-five ang isa lang nun. Kasi na, oh, tingnan mo.
O, sige.
Wala na, nagkahiwa-hiwalay na.
O, sige, kahit ito ano. singkwenta yon.
O, fifty yung dalawa na eh.
Tapos singkwenta to. one hundred.
Oo, ayun, thirty lang kuha ko lang yan, Nay. Yero lang kasi yan.
Magkano lang to?
thirty lang yan, Nay.
O, one thirty. Tsaka ito. Yung ano.
Alin po, Nay?
Meron pa ako dito yung ano.
Mga sirang electric pan, yan, binibili po.
Ito, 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 kuya. Ito, ano. Gawa ko ito sana to eh.
Ano ba yan? Ah, yung ano, ano ba tawag yan?
Itong ano. Ha?
Toaster.
Oo.
twenty lang yan, Nay.
twenty lang to.
Sayang, baka magamit pa ba, Nay?
Ha?
Baka magamit mo pa, sayang.
Oo nga.
Wag na, baka mag,
Papagawa ko nga sana yan eh.
baka mag-init ka pa ng tinapay. <laughs> Oo.
Umiilaw siya. Pero hindi, ano, one thirty lang yan lahat.
Opo, Nay.
Ventilador.
Ayan, binibili yan, Nay.
Ay, ko lang kung bili mo itong ventilador na to. Bali, one thirty yan.
Anong electric pan yan, Nay? Yung mga China na electric pan.
Ito.
Yung China na.
Ayan.
Oo. Hindi siya standard.
Ay, standard ang ano.
Ay, hindi.
Ito.
China lang to. Kaya, bibili ka.
Ayaw mo. Magkano ba yan? Nabilang na ba yan natin?
Hindi pa na eh.
Ah, sige. Eh, ano mo na lang yan? Timbang mo na lang yan.
Pero may mga damit pa na eh. Baka masama yung damit na eh.
Huwag na yan. Basahan na lang yan. Ah, kuya.
<laughs> Ay.
Sige, dalhin mo na yung ano.
Hmm.
Mabasa.
O, sige, Nay. Magkano na kanina, Nay? One, ano?
Itong dalawa, one hundred. Saka ito thirty. one thirty.
one thirty, Nay.
Yan, hindi pa kabilang.
Wala pa to. Wala na ba na? Ito, ito na lang.
Oh.
Sige, Nay. one fifty na lahat, Nay. Tama na to, Nay.
twenty lang yan. Ito, isama mo na.
Wala. Hindi na nabibili to, Nay.
Hindi na bibili yan.
Oo. Baka magamit mo pa to, Nay. Eh, dadal dadalhin ko na to.
Hindi, sa'yo na lang. Pagawa mo.
<laughs> Sige na, Nay.
Maano yan?
Labas ko na to, Nay, ha?
Bali magkano?
one fifty lahat, Nay.
Ay, iniwan mo na yung ano.
<laughs> Ay,
Hindi na nga yan.
ito nga, Nay, oh. Pagbuhat ko, naglasag-lasag na.
Ano, baka matako ka dyan.
Nagkahiwa-hiwalay na.
Ang dami ko yung ano.
Nga nga, Nay. Sige, Nay. Sige, bayaran ko.
Naka, hindi ko na nagagamit eh. Naga, na ano pa to? Ginagamit ko pa dati ito pag ariglo.
Ah.
Eh, retired na.
Oo. Ang nanay ko, retired na, hindi na rin nag-aareglo.
Ah, nag-ano? Oo, kasi nung pandemic, kulang pa yung pamasahe sa ano.
Oo. Nanay ko, ano rin yan eh.
Ano na ngayon, wala nang kwenta ngayon manggagawa.
Mananahi, mag-aareglo.
Ako, wala na, manana, nagtatahi, nag-aariglo.
Hmm. Baka kilala niya siguro yung nanay ko.
Saan siya gumawa dati?
<laughs> Concepcion, kung saan-saan din, G B, kung saan-saan din.
Ah, sa G B. Sa ano ako eh.
Oo.
Sa auto.
Mga naging kasama niya, mga taga-bilang ilog.
Ah, mga kasama mo.
Sila, ano. Nay, buhatin ko na ito, Nay.
Oh, sige.
Abot na lang ito, Nay. Hindi ako papasok. <laughs> Kaya, Nay?
Kaya pa.
Kaya ba, Nay?
Inaabangan nga kita.
<laughs> Ha?
Minsan nakikita kita doon sa baba.
Nasa lubong kita kanina, Nay, ah.
Oo, eh. Sa baba ako eh. Eh,
Okay.
babawas ako ng lab.
<laughs> So, mga sinaunang lamesa, mga kapal. Kaya tulad yung mga bago ngayon, wala na.
Oo, mabigat. Pangit na.
Opo. Nay, salamat, Nay, ha?
O, sige.
Agoy. Agoy, agoy. Opo.
Sige, wawalisin ko pa yun.
Ganda, hiwa-hiwalay na. Nako po.
Maayos, maganda tunog niya ng ano na yun.
Ay, iwan ko muna yan dyan, Nay.
Ha?
Iwan ko muna. Buhatin ko muna to.
Gilid mo na, kuya. Ano?
Yan, ah, nagbenta si nanay ng mga lamesa at nilagayan ng bigas. Bawas nanay ng kuyagot.